Good morning, guys. Nandito ako ngayon sa paaralan ng aking anak. Summer class nila ngayon. Ito ang simula ng unang araw ng summer class. Samahan nyo guys, puntahan natin at tingnan ang mga kuanto sa paligid. Ang ganda ng kanilang garden guys, oh. Tingnan nyo guys, oh. Yun ang may mga ampalaya. May grapes pa guys, oh. Yan. Kamoy day nag ati man
Kita ni ron sila og volunteer og tabang.
Ah, guna.
Oh, daghan kay gunahanan ay.
Daghan mo kanan eh.
Oo, voluntary ba bayanihan. Wala gito. Kani siya ma'am, siya ma'am.
Okay,
Ang principal lagi mo pinakadabis ani.
Ito guys, oh. Daming bunga guys ng ampalaya. Yan. So guys, oh, may namumunga pang ano guys, melon. Ang ganda tingnan guys, oh. Okra guys, oh. Yun ang yan, dating na hydroponic kayo. Yan. Okra section guys, oh. Dami ng mga okra ito guys. Oh. Do guys, oh. Mga malaking building to guys, oh. Pero no, sugbusog. Yan ang sugbusog. So maraming salamat guys sa inyong suporta. Magandang araw sa ating lahat.